Mga kananay, ito na pala yung part 2. Ito na mga kananay, habang natutulog yung anak ko ay naghuhugas muna ako ng pinggan. Itong hinugasan ko mga kananay ay yung kinakainan namin nung nag-almusal. Iba talaga mga kananay pag may anak ka na, lalo na pag may pamilya ka na rin. Kasi po, dito mo na pala mararanasan lahat yung naranasan ng mga nanay natin. Lahat ng gawain sa bahay ay ikaw na pala yung gagawa. Wala ka ng ibang maaasahan kundi ikaw lang. Nung dating dalaga ka pa, wala kang ginagawa sa bahay kundi maglaro, kain tulog ka lang dati. Kasi nga si nanay yung gumagawa ng mga gawain. Inutusan ka, tinatamad ka pa rin. Pero si nanay ay walang magawa kundi siya lang lahat. Ito nga pala yung naranasan ko dati. Ngayon may pamilya na ako, ay lahat ng gawain ay nasa sayo lahat. Kahit sa pag-aalaga ng bata, ikaw pa rin. Kasi nga wala kang ang mauutusan, kundi ikaw lang. Ito na pala yung naranasan ko mga kananay. At ito na mga kananay, ay nagsasaing na nga ako. Hinuhugasan ko na pala yung bigas mga kananay. Itong mga ginagawa ko mga kananay ay binibilis-bilisan ko na nga kasi nga baka magising na ulit yung baby ko. Para nga akong robot mga kananay. Walang oras na sinasayang mga kananay habang tulog yung baby ko. At ito nga pala mga kananay ay nilagay ko na pala sa rice cooker yung bigas. Pero dyan ko nga nilagay mga kananay kasi nga wala kaming ibang saksakan. Ito na nga pala mga kananay, nagliligpit na nga ako ng kalat ng anak ko. Ngayon, habang nagsasaing ako mga kananay, ay inuuna ko pala niligpit yung mga kalat ng anak ko. Ngayon, tapos na akong magligpit mga kananay, ay sinunod ko na nga itong pagwawalis ko. Dito nga pala ako unang nagwawalis mga kananay. Diyan pala yung tindahan nila dati. Pero kami, gusto ko magplanong magtinda kaso nga lang wala pang pampuhunan. At ngayon, habang nagwawalis nga pala ako mga kananay, ay biglang nagising yung anak ko. Hindi pa nga ako tapos magwalis mga kananay, ay nagising na. At ito na nga mga kananay, kinakarga ko na lang muna siya habang nagwawalis ako. Kasi nga kung iiwanan ko yung pagwawalis ko mga kananay, ay ang dumi ay maaapakan po namin. Kaya tinuloy-tuloy ko na nga ang pagwawalis mga kananay habang nga karga ko yung baby ko. Kasi nga wala nga akong mautusan dyan kasi yung asawa ko may trabaho. Kami nga lang dalawa dyan ng anak ko. At yung isa ko nga anak mga kananay ay nasa labas, naglalaro lamang. Kahit nga napakangalay magkarga habang nagwawalis mga kananay ay tinitiis ko lamang. At ito na nga mga kananay, ay binilis-bilisan ko na nga yung pagwawalis kasi nga yung anak ko malaglag na. Ngayong tapos na akong magwalis mga kananay ay nilapag ko si baby dyan kasi nga tatalian ko muna kasi yung buhok niya napupunta na sa mata niya. Mahaba na kasi yung buhok niya mga kananay. Kaya nga lang napakalikot talian yung anak ko mga kananay. Pero okay lang yan mga kananay, at least kahit papano ay natatalian ko siya. Ngayong tapos na nga ako magtali sa kanya mga kananay, pinahinga ko muna yung katawan ko. Habang nakahiga nga ako mga kananay, biglang sumulpot yung isa kong anak. Nagtatanong pa naman siya dyan kung nasan daw yung Jolens niya mga kananay. Kasi nga yung mga kalaro niya ay merong Jolens, kaya hinihingi niya sa akin yung Jolens mga kananay. Kaya lang yung dumating siya mga kananay ay napakadungis nga. At ngayon, pinupunasan ko nga siya para nga maging mukhang tao naman. At habang nga pinupunasan ko yung anak ko, yung isa kong anak, buti na lang hindi umiiyak. Ngayon tapos ko na nga siyang binihisan mga kananay, pinuntahan niya yung Jolens niya. Kaso lang pagtingin niya doon sa lagayan ng Jolens ay wala na. Hindi ko rin alam kung nasaan mga kananay yung Jolens niya. At ngayon pinuntahan niya yung papa niya para tanungin kung nasaan. At ngayon nga isusunod ko na nga itong pagliligpit ng mga damit mga kananay. At ngayon habang nagliligpit ako mga kananay ay biglang dumating yung anak ko. Naghahanap pa rin siya kung nasaan yung Jolens niya. At umiiyak-iyak pa siya dyan mga kananay. At ayan na nga, pinagsabihan ko na hindi ko rin alam mga kananay. Baka nga yung papa niya ay tinapon yung Jolens kasi nga at baka nga malunok ng baby namin kaya tinapon ng asawa ko. Pinagsabihan ko na lang mga kananay para hindi na maghanap kung nasaan yung Jolens. At buti na lang nahinto na yung pag-iiyak niya mga kananay. Naglalaro na lamang siya mga kananay. Kinukuha niya yung mga underwear namin mga kananay kasi yun yung nilalaro niya. Pinapangalanan niya isa-isa kung kanino. At ngayon yung baby ko kaya pala tahimik kasi nga nagpupo pala siya. Ngayon kinuha ko muna siya dyan para lilinisin ko. At ayan na nga, binihisan ko na nga mga kananay. Maghapon nga pala kami dyan sa bahay mga kananay. Hindi pa nga kami lumalabas mga kananay kasi nga tinatapos ko yung ginagawa ko. At habang hinihintay ko yung asawa ko ay ito muna yung ginagawa ko. Niligpit ko muna yung mga damit namin. At ngayon tapos na akong magligpit mga kananay ay pinadidi ko muna yung baby namin kasi hindi pa po dumating yung asawa ko. At habang pinapadidi ko si baby ay pinapasuot ko sa kanya yung underwear niya. Habang nag-aantay kami sa papa niya ay pinapadidi ko muna siya mga kananay. Kasi nga pag dumating na yung papa niya ay kakain na po kami ng pananghalian dyan mga kananay. At ito na nga, parang pagod na yung mukha ko dyan kasi nga maghapon kang may ginagawa mga kananay. Pero wala pa nga kaming ulam dyan mga kananay. Nag-iisip ako kung anong ulamin namin. At ayan na nga, naisip kong ulam ay biplop na lang. Total, paboritong ulam niya yan. Yung anak kong panganay. Napapadami yung kain niya sa ulam na yan mga kananay. At ayan na nga mga kananay, hinayaan ko muna sila dyan na maglaro kasi nga magluluto pa ako ng ulam. Mabilis lang naman lulutuin yung ulam na to. Ngayon tapos na ako magluto mga kananay, kinuha ko na agad si baby para padidiin ulit mga kananay. At yung isa kong anak mga kananay, sobrang napakalikot. Inaantay na lang namin yung papa nila kasi nga para kakain na nga kami mga kananay. Ngayon mga kananay, hanggang dito na lang po muna. Salamat sa panonood.